Guys, good morning. Gisa tayo ng bawang at sibuyas para sa chicken feet. Lagyan natin siya ng ano po, atsuete para maganda ang kulay ng lutuin ko ngayon. Chicken feet. Yan, guys.
One eternity later.
Hello guys, nilagay ko na po yung ginisa kong sibuyas at saka bawang kanina. Tapos nilagyan ko siya ng atsuete powder. Pero dagdagan ko po siya ng ketchup para maganda yung kulay niya. Ayan, guys. Ito ang luto ni Ate May ngayon. Chicken feet. Pinalambot ko na po ito guys, itong paa. Ayan po. Tapos lagyan ko po siya ng tidbits. Ayan po. Ayan, dalawa pong ano yan. Ayan. Tapos, lagyan ko pa rin po siya ng oyster sauce. Ayan po. Tapos palambutin ko siyang mabuti para masarap kainin na malambot. Ayan. Takpan muna natin guys, sandali. Ayan guys. Tignan natin. Ayan. Ay!
<laughs> Init. Yan guys, ang ganda ng kulay niya. Yan po, lambot na siya. Kasi kanina ko pa po siya pinalambot. Pero lagyan ko pa po siya ng konting soy sauce para yung alat niya. At syempre, pampasarap. Lagyan natin konti. Tapos dagdagan ko pa po siya ng pino na ayan guys, oh. Ganda ng kulay niya. Ano pang tawag dito?
Oh my God! Wow!
Yan guys. Nakalimutan kong sabihin yung pepper pala. <laughs> Yan ako. Kalimutin talaga sa Ate May. Ayan oh, ang sarap oh. Ayan, kompleto na po yan guys. May ano siya, pineapple tidbits, may oyster sauce, may toyo, may pampasarap. Ayan po, nilagyan ko siya ng atsuete para yung kulay niya. At saka ketchup. Ayan. Para maganda ang kulay niya guys. Ayan, ang lambot na niya oh. Tikman ko na siya. Sarap. Pero dagdagan ko pa po siya ng konting asin. Hindi talaga pwedeng mawala yung asin sa pagluluto. Sana naman po, please subscribe Ate May Vlog. Ngayon lang po ulit ako nagluluto sa vlog ni Ate May. Ayan po guys. Ang version ni Ate May sa chicken feet. Salamat po. Maraming salamat. Please subscribe Ate May Vlog. Have a nice day.